Yan, dito na kami sa airport. Terminal three.
Eto naman, nung papunta na kami sa sa counter ng Cebu Pacific, syempre maghahanapan kasi hindi kami magkakasama sa isang Grab, hindi kasya yung mga maleta namin. So, nag-meet na lang kami ng parents ko dito sa airport. At syempre, hindi mawawala ang travel tax. Kailangan magbayad ng travel tax.
Yan na si Grandpa!
Otherwise, hindi ka makakapag-check-in.
Yan o, Grandpa!
Ayan, hanap-hanap. Hanap-hanap hanggang sa, ayun, nakita namin sila, hinahanap din kami.
Mi, dito na kami. Ano, tara na?
<laughs> O, ayan.
Oh, bayaran ko muna.
Tapos, ayan na, nakalagpas na kami dyan ng immigration, ah, officer.
Nakalagpas na kami sa Custom Immigration sa N A I A Terminal three.
Hinihintay lang namin yung isa naming kasama kasi hinihingan siya ng clearance.
Ayan si father, mother, my daughter.
Pero madali lang naman yun, hindi lang niya nai-, nai-save.
Tapos, videohan mo naman ako. <laughs>
Pero isasend na lang sa kanya ng kanyang H R.
Mm-mm.
Yan, kaway-kaway.
Yan.
Ito na yun, nag-final call na ang Cebu Pacific. Huling-huli kami.
Now boarding!
Ayan, ayan na yung papasok na kami sa eroplano.
Doc Brian, Mommy, Kimberly.
Siyempre, happy na, nandiyan na yung pamangkin ko, si Kim and my mom.
Say hi! Hi, vlog!
Nauna si father kasi naka-wheelchair. May nagtutulak. Ayan, yan yung malapit na kaming mag-landing sa Kansai Airport. Tingnan nyo naman, ang ganda ng island. Ang ganda ng Japan, Diyos ko. Super excited na ako dyan. Tumitibok-tibok na yung puso ko dyan. Ay, malapit na talaga.
Yay! Nandito na kami sa Japan, sa Osaka. Ayan, yun ang mga bagahe namin. Mami, Papa, Ate, Brian, Kim. This is our first day in Osaka. Picture. First day, day one in Osaka. Ito yung first day namin. Grabe, sobrang excited ko. Although ang dami namin pinagdaanan from Philippines hanggang makalabas dito sa Singapore. Eh, Singapore. <laughs> Sorry, sa <laughs> Japan. Pero nandito na kami.
SIM card.
Okay naman. Waiting na lang sa isa kong sister na galing sa Australia.
Australia.
Landed na daw yung plane niya. Ito yung sister ko, oh.
Yay!
Ayan. Half Japanese. Half Italian.
Italian?
Half Latina. <laughs> And waiting na kami sa isa ko pang sister na nasa ano pa.
Nasa baggage counter pa. Manggagaling naman siya sa Australia. Ito na ang meeting place namin sa airport. Parehas-parehas kami ng ano flight. Galing lang siya sa Australia. Ito naman yung ano Haponesa. Ayan. Ayan yung Haponesang hilaw. Mm. Half Japanese.
Ano, Haponesang hilaw, pero pure Latina.
Half Japanese, half cook. <laughs>
Palabas na raw siya, palabas.
Finally, nakarating na kami sa aming patutunguhan. Ayan ang bahay ng pamangkin ko dito sa Japan.
Ay, this is my niece house.
Yan. May house tour ko kayo dyan one of these days. Pero this time, ayan, video-video muna sa labas ng bahay dahil ang dami naming dala-dala, mga maleta, malalaking bagahe.
Kanan!
So, ayun.
That's my luggage.
Naiwan ko pa yung isang maleta doon, pero okay lang yan.
I left my luggage.
Hindi yan mawawala, promise. Kahit kinabukasan, balikan nyo siya. Nandyan pa rin yan. Walang mawawala yan. Siyempre, ganyan dito sa Japan. As in, kahit na mawala wallet mo, naku, balikan mo, nandun pa rin. Walang hahawak, walang kukuha. Yun ang maganda dito sa Japan. Hindi uso ang nakawan, hindi uso ang mga kung anik-anik na ano, mga kaganapan.
Papasok pa ba?
Yan.
Nasa bahay na kami ng ate ko. Yan! Natapos ang day one ng aming Japan tour. Nakapajama na, nakapag-shower na. Fresh na fresh from the farm. Yes, good night everyone!
Ayan, pagoda na sila, kaya nauna na silang matulog. Ayan, pero hindi nila alam na kinukuhanan ko sila ng video. <laughs> Bahala na lang sila, magulat na lang sila, makikita nila sila. Makikita nila mga sarili nila sa video. O, diba? Good night! Bye!